Ang Padre Pio Shrine sa Batangas ay isang relihiyosong site na nakatuon kay Saint Pio ng Pietrelcina, isang Katolikong santo na kilala sa kanyang kabanalan at stigmata. Ang mga pilgrim ay madalas na bumibisita sa dambana upang manalangin, humingi ng kagalingan, at pagnilayan ang kanilang espiritual na paglalakbay. Karaniwang nagtatampok ang dambana ng simbahan, kapilya, at iba pang pasilidad para sa pagsamba at pagninilay-nilay. Ito ay isang makabuluhang lugar para sa mga may debosyon sa Saint Pio, na nag-aalok ng isang tahimik na kapaligiran para sa panalangin at pagmuni-muni. Ang Padre Pio Shrine sa Batangas ay kilala sa magandang arkitektura at tahimik na kapaligiran, na nagbibigay ng tahimik na kapaligiran para sa espiritual na pagmumuni-muni. Ang mga pilgrim ay madalas na pumupunta para lumahok sa mga relihiyosong seremonya, dumalo sa misa, at parangalan ang mga labi na nauugnay kay Saint Pio. Ang dambana ay maaari ding magsama ng mga estatwa, likhang sining, at mga display na naglalarawan sa buhay at mga himala ni Saint Pio. Maraming mga bisita ang nakakahanap ng aliw sa mga mapayapang hardin at mga lugar ng pagdarasal na nakapalibot sa dambana, na nagpapalakas ng pakiramdam ng espiritual na koneksyon. Maipapayo na suriin ang iskedyul ng dambana para sa mga espesyal na kaganapan dahil maaari itong mag-host ng mga relihiyosong pagdiriwang, prosesyon, o pagdiriwang na nagpapahusay sa pangkalahatang karanasan sa paglalakbay. Bukod pa rito, maaaring mag-alok ang shrine ng mga pasilidad para sa mga akomodasyon o mga kalapit na atraksyon na umakma sa espiritual na paglalakbay para sa mga pipiliing manatili ng mas matagal. Ang shrine ay madalas na nagsisilbing isang pilgrimage site na umaakit hindi lamang ng mga lokal kundi pati na rin ng mga bisita mula sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas at higit pa. Ang arkitektura ng dambana ay idinisenyo upang pukawin ang isang pakiramdam ng paggalang at debosyon na lumilikha ng isang sagradong espasyo para sa panalangin at pagmuni-muni. Maraming mga peregrino ang naniniwala sa mga kapangyarihan ng pagpapagaling na nauugnay kay Saint Pio, at dahil dito, ang dambana ay maaaring may mga lugar na nakatuon sa panalangin para sa pisikal at espiritual na kagalingan.